Three, four
Te, ano ginagawa mo?
One,
Kukunin ko na yan. Sige, kukunin ko na. Saan na yan? Saan na?
Four cookies.
Asan na? Saan na? Kukunin ko na.
One, two, four, one,
Peram si Mami. Peram si Mami, magsi-C O C ako. San? San?
Three, four.
Ako muna na. Ako muna na. Ako muna na, te. Pera muna si Mami. Aray! Te, pera muna ako. Ako muna! Ay! Aray! Aray, aray, aray. Ako muna. Maglalaro muna si Mami. Hoy! Tay, tay! Bada! Ako rin, ako muna. Maglalaro ako. Asa na to? Aray. Aray, aray. O sige, ito na, ito na. Ayaw mo akong pairam. Bad-bad ka, ha? Hindi ko na nalaro to. Lagi na lang ikaw. Oh, sige. O, dance ka muna.
Brother finger, brother.